Good morning, mga kumarites, mag-refill naman nga po tayo ng mga dapat refillan at magwawalis na nga rin po ako sa labas ng tindahan namin. Ang tuyo nga po nitong labas ng tindahan namin, kumarites, dahil wala nga pong ulan ilang araw or linggo na. Kasi nagtapon na ng basura ngayon kaya kailangan ko ngang matapos itong pagwawalis ko para maihabol ko nga ito. Sinadya ko nga po talagang mataas nga po yung bahay namin dahil bahain nga po dito. At least kung nagtaas naman nga po yung kalsada ay mataas na nga po itong bahay namin kahit papaano. Kaya pag nasa loob nga po kami, kumarites, ay nakaupo nga po kami pag nagbibigay nga po ng mga binibili ng customer. Pero dito naman nga po sa labas ay nakatayo sila.
Hindi na naman nila kakainin yan. Bibili lang pa ng ano, fries, hindi burger, saka milk tea. Yan na naman yung mga yan. Hindi ice cream. Hindi nga kumain ng ano, nakaraan yung spaghetti. Ano yan? Yung chicken? Hindi. Ah, nabaon ko lang sa ama. Naulam ko sa ama. Naulam ko yung
Ito naman nga po yung itsura ng tindahan namin, kumarites, sa labas. Ayan at nakapaglinis na nga po tayo dito. Tara at sa loob naman nga po tayo maglilinis. Open naman nga po yung pinto namin. Ito nga po yung makikita. Diba at literal na bahay tindahan nga po itong aming tindahan, kumarites.
Shh, panda.